Kag yari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pangpa-good vibes sini nga weekend. Para sa kadam-an sa aton, ang unod sang lampirong ang ginakaon kag shell ang ginapilak. Diri sa Hinigaran, ginapanagtag ang unod sang lampirong kay ang shell mapuslan. Ang lampirong, ukon ang window pane oyster, ukon mas kilala nga Capiz shells, ang makit-an man sa baybayon sang Hinigaran. Pwede ini mahimo nga lamesa, wall clock, chandelier, lampara, jars, frame, wall art, bakya, pati gani long gown. Aton ini saksihan buwas sa Tripping ni Roming at 10 a.m. Kag sa Baganihan, isa ka eskwelahan diri sa Bacolod City, masobra na sa isa ka dekada nga nagakampanya kontra sa paggamit sang single-use plastic. Ina naman sa Sunday sa Baganihan.